Bata. Unang-una, magaling yung mga bata. Yung Belle Mariano tsaka yung Donny. Nagulat ako dun sa Donny kasi ang tangkad pala niya. Tapos ang gwapo niya sa personal at mahusay umarte yung bata.
Hmm.
Mahusay umarte. At magalang, mabait. Kasi yun naaasahan mo sa mga bata ngayon.
Mm.
Tingnan nga natin kung marunong marunong bumate, marunong.
Yeah.
Malaking factor kasi yun sa mga senior <laughs>
Ah,
Mm.
actors na medyo matagal-tagal na mabait yung mga bata.
oo.
Marunong, sweet sila.
Sweet sila, Kai?
Gusto ko sila itulak.
Oo, inggit ka.
Hmm.
Chareng.
<laughs> Sana all.
<coughs> Tigilan yan, tigilan yan. Ganon. Sana all. Pero alam mo yun, happy naman ako kasi ang kagandahan sa mga bata, when they're in, sa oras ng trabaho, they're on their toes.
Oo.
Kumbaga, focus sila sa work nila. And then, after scene, bibitaw. Alam mo yun, maano sila, mahusay sila.
Magaling.
Kumbaga, basta pag nasa trabaho sila, so focus sila sa work. And you know that kahit nagsisimula pa lang sila and they're just starting to establish what their, ano, their love team and everything, their careers, sobrang tutok sila sa trabaho and mahusay kasi alam mo yung natutuwa ako kasi yung character, di ba?
Hmm. Focus. Correct.
Tapos pagkatapos sa eksena, ay na, kulit-kulit na
Hmm.
Kanya-kanya, ah.
naman, lalo na yung Belle Mariano, makulit kasi si Belle Mariano, ilang beses ko nang nakatrabaho. Matagal ko na rin siyang nakatrabaho.
Pero first teleserye talaga nila ito na ano.
Oo, tsaka kilala ko yung batang yun. So, sabi ko, iba din talaga, no? Iba din talaga yung hinon ng ABS-CBN na Belle Mariano na bata, na ang galing ng development ng kanyang career and then nabigyan siya talaga ng chance kasi nga may potential talaga yung bata.
Oo. Correct.
Di nagkala.
And she's